And now push. Now.
Thank you so much.
Bye.
Sa Midwest, isang pipi na babae na nagngangalang Liz ang nagtatrabaho bilang komadrona. Kasama niya sa bahay ang kanyang asawang si Eli at ang kanilang dalawang anak, si Matthew, anak ni Eli mula sa naunang kasal, at si Sam, anak ni Liz. Isang araw sa simbahan, sinalubong ng komunidad ang isang bagong mangangaral na kilala lamang bilang ang Reverend.
Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing.
Habang nangangaral siya tungkol sa mga huwad na propeta at ang pagkawasak na dulot nila sa lipunan, unti-unting nababalisa si Liz.
You all right?
Napansin ni Eli ang kanyang kaba, ngunit nagkunwari si Liz na ayos lang siya. Pagkatapos ng misa, nakita niya ang Reverend na hinahaplos ang tiyan ng buntis na si Abigail, bagay na lalo pang nagpalakas ng kanyang pangamba.
How do you do, sir? It's my daughter, Sam, my boy, Matthew.
Habang ipinapakilala ni Eli ang Reverend sa mga bata, nanatili si Liz sa karwahe upang iwasan ito.
Where were you?
Biglang nanganak si Abigail at dinala pabalik sa simbahan. Tumulong si Liz sa panganganak ngunit napansin niya ang Reverend na nakamasid bago ito misteryosong naglaho. Naging komplikado ang panganganak, masyadong malaki ang ulo ng sanggol, kaya napilitan si Liz na gumawa ng nakapanghihinang loob na desisyon.
Baby's head's too big. Gonna have to choose between the baby and the mother.
Pinatay niya ang sanggol upang mailigtas si Abigail.
The Lord gives, and the Lord takes away.
Sa bahay, inaliw siya ni Eli at sinabing iyon ay kalooban ng Diyos, ngunit sinisi ni Liz ang Reverend.
The Reverend is a man of God.
Hindi siya pinaniwalaan ni Eli. Kinabukasan, sinubukan ni Liz na dalawin si Abigail ngunit tumanggi ang asawa nito.
Rather not. There's a doctor coming in an hour. It's better if he takes a look.
At sinabing nakahanap na ng doktor ang Reverend. Kinagabihan, nakarinig si Liz ng ingay sa labas.
I demand retribution!
May bala na tumama sa kanilang bintana, si Nathan iyon, lasing at galit. Sinunog niya ang isang karwahe at isinisi kay Liz ang pagkamatay ng kanyang anak, sabay sigaw na nararapat lamang siyang mapunta sa impyerno.
She murdered my baby boy. Go to hell for this!
That will be enough.
Sinubukan ni Eli na pakalmahin siya, ngunit ang Reverend ang tuluyang nakapagpaalis kay Nathan at nag-apula ng apoy. Nakiusap si Liz kay Eli na huwag papasukin ang Reverend, ngunit dahil sa pasasalamat, inimbitahan pa rin siya ni Eli para uminom. Habang nag-uusap sila, nagtago si Liz sa ibang silid.
She decided who was to live and who was to die.
Sinabi ng Reverend kay Eli na ginawa ni Liz ang isang bagay na Diyos lamang ang dapat magpasya. Nagsimulang mangamba si Eli at hinanap si Liz na nagtago sa likod ng pader.
I know you're there. And I know you can hear me.
Tinakot siya ng Reverend at sinabing parurusahan siya, ngunit umalis nang bumalik si Eli.
You didn't even thank him. Fact is, you didn't even say hello to him.
Pinagalitan ni Eli si Liz dahil sa kanyang kawalang-galang at inakalang gusto nitong umalis sa bayan dahil natatakot kay Nathan.
Give me a couple of days.
Pumayag siyang lumipat sa bahay ng kanyang ama ngunit humiling ng ilang araw para maghanda. Kinaumagahan, nadiskubre nilang pinatay ang lahat ng kanilang mga tupa, pati ang isang buntis na ang anak sa sinapupunan ay pinaslang din. Pinaghinalaan ni Eli na si Nathan ang may gawa, kaya umalis sila ni Matthew upang komprontahin ito. Samantala, piniringan ni Liz si Sam upang hindi makita ang karumaldumal na eksena at nagsimulang maglinis sa kamalig. Biglang may naglock ng pinto at kinabahan si Liz. Sa pamamagitan ng isang butas, nakita niyang dinadala ng Reverend si Sam palayo. Sinubukan niyang tumakas ngunit nadapa at nawala ng malay. Sa bayan, natuklasan ni Eli na walang tao sa bahay ni Nathan.
They've gone and moved.
Pagbalik niya, nakita niyang nagigising si Liz sa nakabukas ng kamalig. Agad siyang naghanap kay Sam at natagpuan ito sa likod ng bahay. Kinagabihan, tinanong ni Liz si Sam kung ano ang sinabi sa kanya ng Reverend.
Mama, are you evil?
Ayon kay Sam, sinabi nitong pumatay si Liz at siya ay naroon upang dalhin siya pabalik sa lugar kung saan siya nararapat. Nang gabing iyon, palihim na lumabas si Liz na may dalang kutsilyo at pumasok sa simbahan upang patayin ang Reverend, ngunit isang manika lamang ni Sam ang kanyang nakita sa ilalim ng kumot. Samantala, palihim na pumasok ang Reverend sa kanilang bahay. Nakadinig si Eli ng ingay at sinilip ang kamalig, kung saan siya inatake at sinaksak ng Reverend.
Because she loves you.
Habang namamatay, sinabi nito, dahil mahal ka niya. Pagbalik ni Liz, nakita niya si Eli na may mga bituka sa paligid ng kanyang leeg. Nakiusap itong wakasan ang kanyang buhay, ngunit hindi magawa ni Liz. Dumating si Matthew at tinupad ang huling habilin ng ama na protektahan ang pamilya sa pamamagitan ng pagbaril dito. Narinig ni Liz ang sigaw ni Sam at nagmadaling lumabas, tanging upang makita ang kanilang bahay na nasusunog.
It was the Reverend. He woke me up.
Tumakas sila gamit ang karwahe habang ang Reverend, na buhay pa, ay pinulot ang manika at pinanood ang apoy. Sa isang flashback, ipinakita ang nakaraan ng isang batang babae na si Joanna, na naglalakad sa disyerto. Sinagip siya ng isang banyagang pamilya at dinala sa isang tavern na pag-aari ni Frank, ngunit natuklasan niyang iyon ay isang bahay aliwan at ibinenta na pala siya. Sinubukan niyang tumakas, ngunit nahuli siya ni Frank.
Whoa there now, where do you think you're going?
They're leaving without me.
Yes, they are, but don't you worry about a thing, because from now on, this is where you live, daughter.
Kinagabihan, hindi siya makatulog dahil sa mga ungol mula sa silid ni Sally at ng isang kliyente.
So that's the work we do around here. And we do all the moaning and groaning because that makes sure it's over faster.
Tinuruan siya ni Sally kung paano magkunwari ng kasiyahan upang matapos agad ang kliyente, at nangakong pananatilihing sekreto ang kanyang buwanang dalaw. Nagsimula si Joanna bilang waitress.
And who are you?
Isang gabi, may lalaking gusto siya ngunit napilitan kay Sally, at pinapanood pa si Joanna.
What would you say to a free ride, huh?
Well, that ain't yours to decide.
Naging marahas ang lalaki at tinangka ni Joanna na gamitin ang baril ngunit natigilan.
That's right.
You gonna make...
Inabuso ng lalaki si Sally hanggang sa mapilitan itong barilin ito. Kinabukasan, binitay si Sally, at sinamantala ni Frank ang sitwasyon upang pagsamantalahan si Joanna.
I'm gonna be gentle.
Lumipas ang mga taon at naging ganap na manggagawa si Joanna, ginagamit ang taktika ni Sally.
Frank is in a gunfight.
Isang araw, may lalaking humamon kay Frank sa duelo dahil sa pagkamatay ng kanyang anak na babae.
My daughter is dead because of you.
Dinaya ni Frank at nanalo, ngunit nakita ni Joanna ang katotohanan. Tanging si Liz, ang kanyang matalik na kaibigan, ang kanyang sandigan, pareho silang nangangarap na makatakas.
I warned you, you son of a bitch! Nobody kisses me, do you understand?
Isang gabi, inatake si Liz ng isang lalaki at kinagat niya ang dila nito.
That fucking bitch's tongue off!
Pumanig ang mga tao sa lalaki, at pinarusahan si Liz ni Frank sa pamamagitan ng pagputol ng kanyang dila sa harap ng lahat. Binigyan siya ng isang doktor ng aklat upang matutong mag-sign language, na natutunan din ni Joanna para makapag-usap sila.
Kill.
Sa huli, sinabi ni Liz kay Joanna na nais niyang patayin si Frank. Bumisita sila sa isang tagapagpakilala ng kapareha at ipinakilala si Liz kay Eli. Tinanggap niya at inimbitahan si Joanna na sumama sa kanya, kunwari ay magkapatid sila.
How am I gonna do that? Or sisters.
Habang nag-iimpake, ipinatawag sila ni Frank upang makilala ang isang mayamang kliyente,
You two gotta come right away. Some fella just paid a whole pile of cash to buy out the Inferno. Get your asses moving.
ang Reverend. Natakot si Joanna nang makita ito. Pinili siya ng Reverend.
I had to wait a long time to find you.
Sinabi nitong matagal na niya siyang hinahanap at isinisi sa kanya ang kanyang mga kasalanan.
You are mine! It is God's will!
Binugbog niya si Joanna hanggang sa dumating si Liz upang ipagtanggol siya, sinugatan ng mukha ng Reverend.
Get out!
Pinilit nitong saktan ni Liz ang sarili gamit ang kutsilyo, ngunit nang tangkain nitong kunin si Joanna, napatay niya ito. Inayos ni Joanna ang eksena upang magmukhang parehong namatay, kinuha ang ginto, sinunog ang silid, at tumakas. Nagpunta siya sa doktor at pinilit itong putulin ang kanyang dila, ngunit nang mag-atubili ito,
I can't do this.
siya mismo ang gumawa. Pagkatapos, nagpanggap siyang si Liz at pinakasalan si Eli. Sa isa pang flashback, ibinunyag na ama pala ni Joanna ang Reverend. Inabuso nito ang kanyang ina, si Anna. Sinubukang ipagtanggol siya ni Anna ngunit pinatahimik.
You.
Sa huli, sapilitan siyang pinakasalan ng Reverend,
And she shall bear my children.
Let me go!
Fear not. It is the will of God.
ngunit napigilan ito ni Samuel, isang naglalakbay na minsang tinulungan ni Joanna.
Who are you? I am as God. He is as I am.
Namatay si Samuel sa pagtatanggol sa kanya, at muling inabuso siya ng Reverend bago siya nakatakas kinabukasan.
Sa kasalukuyan, naglalakbay si Liz at ang mga bata sa gitna ng nyebe, patuloy na hinahabol ng Reverend. Naghanda si Liz upang ipagtanggol sila ngunit nalinlang ng isang kabayong pain. Maya-maya, bumangga ang kanilang karwahe sa isang patibong at pinatay ng Reverend si Matthew. Nakaligtas sina Liz at Sam at nakarating sa bahay ng ama ni Eli, na nagdalamhati sa balitang ikinasawi ng pamilya. Nagplano si Liz na ipagtanggol ang bahay ngunit natagpuan niyang patay na ang biyenan. Nahuli sila ng Reverend, itinali si Liz sa puno, at hinagupit si Sam, sabay sabing wala na siyang pakialam sa kasalanan. Nakawala si Liz, sinunog ang Reverend, at binaril ito mula sa bintana. Makalipas ang ilang buwan, ginawang sawmill ang bahay. Dumating si Nathan, ngayoy sheriff, at ipinakita ang wanted poster ni Liz.
Elizabeth Bundy, I hereby arrest you for the murder of Frank Blaine.
Naniniwalang siya ang orihinal na Liz na pumatay kay Frank. Inaresto siya nito. Mula sa malayo, pinanood ni Liz si Sam. At tulad ng ginawa ng kanyang ina noon, tinapos ang sariling buhay sa pamamagitan ng pagtalon sa lawa.
It feels like she always stayed with me.
Paglipas ng ilang taon, lumaki si Sam bilang isang masayang babae na may sariling pamilya, at patuloy niyang inaalala ang kanyang ina ng may paggalang.
Watching over me, protecting me.